Ano, tanghalian na.
Ay, hindi pala mag-aalas.
Ay, sarap. Nagluto kayo, Ate Hani.
Oo.
Ay, sarap ni sampurado.
Pagkabangon ko, nagsigang na ako eh.
Yan, si Mrs.
Kaya hindi ko maganda tulog
po. Si Ate Hani yan. Pamilya po nila Ate Hani.
Itong ano, bigay ng Gastadores. Free breakfast ito.
Ah, ito nanay.
Oo, libre ito. Ito galing kina Tia Riming.
Yan.
Eh, akala ko kasi aalis din na agad ay. May isdang malaki akong binili. Sana'y naiihaw.
Ah.
May pa dinala ko.
May ihawan sa likod.
Yung patulaw, tol.
Nandyan.
Ah, sige. Oo.
Pagkaligo natin at pagkaligo ng mga bata ay.
Tayo mo nililigo dun. Kayo may liligo din. Ate, hindi.
Meron, may damit ka doon.
Ah, meron daw. Liligo tayo mamaya, banding.
Toy.
Ikaw, Toy. Nako, hindi madali natin yung gis na yan. Yan.
Mali pa yung mga tamaan.
Yun. Yun, yan, yan, yan.
Ay.
Yabog.
Ay, sayang.
<laughs> Tapos pa.
Sayang tatay.
Yan, dikit.
Hindi rin, din eh.
Dikit nga eh.
Kaya nga, bubukayin dun.
Yeah.
Ano ito, shoot na. Ay, ikaw na, Toy.
Ah, layo.
Ako na, Toy. Ay, ikaw na, Toy. Panipis lang, panipis. Dini, oh. Ay, sayang.
Ba't bumalik?
Ay, yari nga sa akin. Ay, pagkahirap.
Yeah. Ay, anong hirap utin. Eh. Nako. Aba.
Ay, ano pala, ari pala eh.
Kabang ka dyan sa...
Ang hirap. Mabangga pala, ari. Oh.
May mga sandali sa buhay na hindi na natin maibabalik at madalas hindi natin namamalayan na ang pinakamahalagang oras ay yung mga simpleng sandaling kasama natin ang anak natin. Sulitin mo habang kasama mo pa ang anak mo, habang maliit pa ang kamay nilang kayang-kaya mo pang hawakan, habang malambing pa silang sumisiksik sa'yo kapag gabi, humahalik kahit walang dahilan, at sumusunod pa sa bawat tawag mo. Dahil hindi mo mamamalayan, bigla na lang silang lalaki, bigla na lang lalayo ang mundo nila sa'yo, bigla na lang mas pipiliin nila ang kaibigan kaysa kwento mo. Mas pipiliin nila ang sariling kwarto kaysa kandungan mo. Ngayon na habang gusto ka pa nilang katabi sa pagtulog, yakapin mo sila. Ngayon na habang ikaw pa ang bida sa buhay nila, maging parte ka. Makinig ka sa walang katapusang kwento nila kahit paulit-ulit. Sabayan mo sila sa paglalaro kahit pagod ka. Tumingin ka sa mga mata nila at sabihin, "Andito si Mama, si Papas palagi." Dahil darating ang araw, hindi na ikaw ang hahanapin nila. Darating ang araw na ang bahay ay tatahimik. At ang laruan ay maiiwan, hindi nagagalaw. Kaya sulitin mo ngayon. Dahil ang pagiging magulang, sandali lang pala yan. Pero ang alaala mo sa kanila, habang buhay nilang
Mga uuwi ng Tagkawayan, Quezon po. Oh.
Ingat ka, Totoy.
Tamo ito sa likod mo, tamo meron yan.
Baka humampas ang iyong... Oo. Ang taas pa pala, ano?
Ha?
Diyan kami galing kahapon sa kataasan.
Sa kam...
Ang dami po siyang swimming pool mga kainsan. Parang siyang infinity pool. Ayan no. Kagaya nito, swimming pool na naman. Swimming pool.
Tatay!
Oh.
Magganto kayo ni na tatay, dali. TikTok.
Ano yun?
Dali, parito ka.
Nasayaw.
Ah. Yan ka na.
Ah, pwede ah.
Dali, game, game.
Alay, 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 alay.
Ah, sige, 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 sige.
Dapat ay may sounds din.
Partes, partes.
Sinong gaganon?
Ay, ikaw! Ikaw na sa una, eh.
Ay, sige.
Partes, partes dapat.
Yan, tan. Ay, ano na, formation.
Sino bang gagayon?
Doon ang harap!
Oh, yan, yan. O, di ka sa uli, o, di sa uli ka, di ka.
Hoy, doon!
Yan, sige.
Dapat ay alternate, kuya.
Paganyan na!
Oo. Yan.
Atras ka, dito ka Bombay, huwag kang umatras.
Hoy, ba't parang mas maganda doon ang view?
Tapos lumapit-lapit ka dito. Pasok, pasok.
Video doon, video na ka.
Yan!
Nagpapakas na.
Alin ba?
Sige, yan,
Ito na lang.
Yan, tapos dito si tatay.
Malaki-laki.
Sige, sige.
Huwag kang kalapit,
Akin ba yun?
Malayo ito eh.
hindi kita si Kuya Alvin.
Akin ba hindi?
Yan, dito si tatay.
Parang gano'n lang ako.
Yan. Akin ba yan?
Kumuna-una ka konti.
Ang video na.
Yan, para kita si tatay. O toy, pumantay ka sa kuya mo. Tapos lapit-lapit ka dito.
Yan, sige, sige. Kami ang yaya, ikaw ang gaganyan ka lang.
Yan.
Hop.
Gaganto ako.
Ano ba style?
0.5 ha?
Ah.
Game.
Sige. Game.
Ay, Ate Hanik, paano ang konti?
Yan, sino pa gayon?
Yan. Okay. Sino nga? Den, den,
Ano nasa
Yung
den, den.
una?
dalawa sa unahan.
Ganito lang ako, ganito lang.
Hindi.
Ah.
Ay, si Bombay ang gagan. Den, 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 den. Den, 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 den. Ikaw. Tapos sa huli ay ganun. Kayo ni Kuya Alvin, sabay-sabay.
Sabay din gagayon.
Oo, lang ganito.
Ah, ganito ka.
Dalawa bang gana rin, hindi?
Ah, ganito din ako.
Dalawa bang gitara?
Den, den, den.
Ulitin mo, ulit, ulit, ulit.
Oo, tama, pakita mo sa amin kung anong magandang final.
<laughs> Babawi pa ay.
Oo.
1, 2, 3, 4. 10, 10, 10, 10, 10, 10 kayo, kuya, ni tatay.
Yeah! Yung huli, magayon.
Yun, sige, sige.
Oo, yung tan, tan, tan kayo ni tatay. Tan, tan, tan.
Oh, Otoy, ikaw yung dadrum. Ikaw ay, Otoy ay ano.
Gaganon. Gitara.
Oo, gigitara, burumbong ka.
Oo.
Tapos kami gagayon din.
Eh, dan, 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 dan.
Ah, tatlo kami tatlo. Gaganto. Ikaw lang.
Hindi, ikaw lang.
Hindi, ikaw muna.
Kaya mo, panoodin mo.
Oo.
Isa lang ah.
Ikaw muna yung una.
Oo, ikaw. Burumbong mo to.
1, 2, 3, go.
Yan.
Yan.
Durururururur, ikaw yan.
Yeah!
Tapos, yan.
Ah, sige, game, game, game.
Kami mabanat ng sayaw.
Oo.
Game, mabanat na.
<laughs> Hala. Oh, yan. Ah, sige, game.
Yeah.
Bam, bam, bam. Oh.
Si Bombay muna, ha?
Oh, game. May video na yun.
Tatay, lapit-lapit ka po kay Anthony ng konti.
Ah, sige.
Ito mamaya ulit, ang haba.
Atras ng konti.
Kaya mo ito yung akin.
Yan.
Game.
Game.
Go, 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 go na.
Ay, teka.
Yan.
O, teka, yo.
Kita ba kayo lahat yan?
Okay, game.
Ah. Oh, game.
Ikaw muna, Bombay.
Ay, hindi na gumalaw si Anthony.
Ay,
<laughs>
Mga kaisan, kami po ay bababa na at alas 11.
Diyan ka lang.
Kakain po muna. Tapos po ay pauwi na kami. Nanay, Otol, Tol, bababa na tayo, kakain. Tapos ay uuwi na po kami. Simbahan ba yun, ate? Para may natugtog. Kaya tapos lang muna pang pumunta sa bundok.
Abay, namasyal eh.
Otoy, pauwi na kami.
Oy, nene. Abay, pagkadami naman ng makakapamilya kanila.
Pauwi na kami, Otoy. Kayo ba uuwi na rin?
Ako kami nag-ahakot pa ng mga regalo.
Ah, oo.
Kanina pa kami nag-aayos.
Oo. Kami liligo at mag-aalas 12 na pala naliban.
Salamat, Otoy. Congratulations ulit.
Galing ka sa taas, doon sana ang kasal namin.
Ah, dun mismo.
Ay, doon sana.
Garden wedding.
Ah.
Hindi talaga dyan sa baba. Ay, di ba't ang ulan?
Oo.
Doon.
Yang pinakatuktok na yan.
Pinakang garden wedding.
Garden wedding, lalagyan din nila ng design na mga garden.
Oo. Ay, umulan naman ano.
Ayo, Bay bagyo nga.
May bagyo nga.
Doon talaga ang ano.
Totoy, congrats ulit. Oo.
Ayo, salamat din san.
Oo, kami pauwi na.
Umayo at magpakarami.
Ayan, ay kayo ba? Oo. <laughs> Saka pag yung
Kami pauwi na rin, Otoy. Oo.
Kailangan ay mga 3 buwan meron na.
medyo ano,
Mga bata, bihis na.
pag ngayon hindi agad-agad. Tiyo, salamat po.
Oo.
Sige.
Abay,
Ala, insan, salamat.
Ate, ingat.
Salamat sa suporta.
Oo, thank you ha. Oo.
Pables Tiyo.
Yan si Ate Sim.
Ba si Ate Sim, eh.
Sige.
Kami na.
Hoy, mga bata.
Yan, ang dami ba mga gamit pa na ano?
Mga natira.
Ay, hindi, kumbaga yung mga regalo, saka yung...
Oo. Hinahakot ninyo.
Tapos nagbibilang ng mga tawil, kulang daw ng dalawa.
Ah. Sige, Otoy.
Namin.
Oo.
Ay, sige kuya, salamat ha.
Oo, salamat ha.
Ingat kayo, ingat.
Oo. Salamat. Pa kami pauwi na agad. Pauwi na kami mga kainsan. Yan. Tapos na po ang umattend ng kasalan po ni Otoy. Yan. Kami ho ay pauwi na. Dalawang araw po kami dito sa Tagkawayan po. Na, nagagayak na lahat. Alas, diyan kami tumuloy mga kainsan. Alas 12 na. Tara na, bunso. Ah, mga kainsan. Tapos na ang pangangasal. At family bonding na rin, bakasyon ng kaunti. Ito yun nga palang patula.
Saan ito rin?
Yan, diyan na lang sa likod siguro. Okay na.
Oto, ingat kayo ma.
Oo, salamat.
Ah, salamat sa pagbisita.
Oo.
Tatay.
Yeah.
Pauwi na po, tatay. Salamat po.
Oo.
Oo.
Sige ito eh.
Ah, pauwi na rin po kami.
Yan mo na.
Ito na rin, ito.
Oo, sige ito, ilalagay ko. Ay ka lang.
focus kay tita
Oh, para Pasko ha.
Aba!
Eh, te, kayo hati-hati kayo ha.
May pabaon.
Oh, dali.
Ma, yung ano, tapos Tito Gina.
Ha? Ay, nalimutan po sa kami po. Salamat po, ma'am. Kay Sarah po. Nalimot. Salamat po, nanay.
Yan, sabi ko, check mo yung ilalim ng unan. Ma! Ama!
Ano, tol? Sa unahan ko. Salamat po, ma'am. Ng marami.
Salamat po, tita. Opo. Otoy, salamat, Otoy.
Salamat po.
Otoy.
O, tol, ingat kayo pa uwi ha. Oo. Yan, punta po kayo dito, oh, Gastadores.
Yun.
Sige, barangay na to, Mansilay.
Barangay, ano ito? Santo Tomas. Santo Tomas.
Ah, Santo Tomas.
Oo. Tagkawayan, Quezon.
Ay, hindi. Ngayon ko na.
Barangay Santo Tomas.
Dadalhin ko yan.
O, tol, ingat kayo ha. O, toy, bye-bye. Bye-bye. Toy.
Babay kay tita, Otoy. Babay kay tita.
Ano sasabihin mo kay tito? Tsaka kay tita sasabihin. Salamat po. Nene, ingat kayo ha. Kuya, may pa na ulan.
Oo, sige.
Oo. Tara, nanay.
Sa susunod na ulit, Otoy.
Oo.
Salamat.
Tara, Ate Hani, ingat kayo ha.
Akay nini po. Alis na po.
Tara.
Oo. Hoy, ingat. Ate Hani.
Mga bata.
Iya, tuwan-tuwa ang mga bata. Nag-enjoy. Salamat po, Gastadores. Ayan mga kaisan, sina kuya oh. Nasa unahan po namin ang kuya. Ayan. Dito po sila nakatira mga kainsan. Sige, Otoy.
Saan na kayo?
May hinatid lang kami, mga manicure at regalo.
Ah.
Ah, sige, Otoy, Nene. Oy.
Ay, pabalik pa kayo doon.
Oh, babalik pa. Baka mamayang gabi pabiyahe na rin.
Ah.
Gawa ng trabaho.
Oo.
Oo. Ay, kasama mo si Nini.
Sige.
Baka kasama na muna. Asawa na ah.
Oo.
Oo nga.
Oo.
Ingat!
Sige, salamat.
Salamat!
Yan, nakasalubong po namin. Taga dito po yung napangasawa ni Utoy eh, kaya sila dito kinasal. Ayan, pauwi na sila.
Ingat!
Salamat! Uy, ingat, ingat, tol.
Sige. Ay, ingat! Salamat, kuya.
Ma, tama ka nga pala. Tama lahat ng mga sinabi mo sa akin noon. Mga payo, mga pangaral na pinabaon mo ngayon. Na darating yung panahon na kailangan kong harapin yung mga pagsubok at hamon ng mag-isa, nang walang inaasahang tulong mula sa iba. Salubungin ang hampas ng alon at tatagan ng mga paa at palaging ipaalala sa sarili ang salitang, kaya ko pa. Oo, kaya ko to. Gaya ng palaging sinasambit mo. Simula nung nasa sinapupunan pa lamang hanggang ako'y karga mo. Pinapakain, nililiguan, pinapatulog gamit ang iyong tinig. Paborito kong himig habang mga mata mo'y nakatitig.
Hanggang sa nagkaisip, mga kamay mo pa rin ang aking hilig. Hawakan sa tuwing takot ay sumisilip. Alam mo ba yung pinakalubos na pinagmamalaki ko sa buhay ko? Yun ay yung naging ama kita. Naging tatay kita. At ikaw ang naging dahilan kung bakit nagawa kong mapagmasdan ang mundo na kay ganda. Taong nagturo, gumabay, nagpaalala na dapat palaging tatagan ng mga paa, na kung saan man dalhin ng paglalakbay, ay palaging baunin ng dugong nananalaytay. Tapang na iyong binigay. Mga aral na ipinasa sa aking mga kamay. Mga payo na kung anumang pagsubok ang dumating, ay huwag na huwag kang bibigay. Huwag na huwag kang magpapatalo. Hanggang sa maabot mo ang tagumpay.
Mga kaisan, Tayabas na po uli kami. Ihahatid ko naman po ang inay at itay sa bukid. Ngayon na din po. Bibiyahe lang po tayo. Nanay, ate, pauwi na. Ah. Ah. Pauwi na po. Nanay, palis na. Wala na nakalimutan ano. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Inihatid ko na po ang inay at itay at gabi na. At si Bunso po ay baka sinautol ay sa ano. Si Bunso po ay sinaktan ng pakiramdam ay sinais po naman ay hindi nakasal. Hindi po sumama sinautol. Si Bunso naman ay sinaktan ng pakiramdam. Ya mga kaisan. Yeah, balik bukid na po ulit. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.